Hello 18s! Welcome back to my channel, The Power of 18. Yan ang katagang binitawan at binansagan ng Billboard Philippines ang fans ng SB19 na 18s na The Power of 18s dahil 4 hours pa lang sold out na ang ticket ng SB19 finale concert ng SB19 sa Manila at yan ang naipublish nila sa kanilang Billboard Philippines newspaper, online magazine at newspaper. Narito ang ilan pang laman ng articles. Basahin natin. Nagkaisa at may unity ang buong fans ng SB19 na bumili ng ticket at mag-purchase. Within 4 hours, sold out na. Kaya naman The Power of 18 or The Power of 18s ang bansag o katagang sinabi ng Billboard Philippines. Maraming salamat, Billboard!